Hi guys, welcome po sa aking channel. Ngayon po ay kami po ay gagala po sa Nakar. Ay po, at kasama po namin si Teo. At dito rin po si Malia at si Lola.
Excited na si Teo gumala.
Uh,
Hello po.
Dito rin po si Nini.
Hello po.
Tsaka po si Tita Hoya.
Bawal po ang bata sa harap.
Gagala pala si Nini.
<laughs> Kailan makakabot ito?
Sa Nakar.
Oo, oh, doon. Sa kuwan. Kanami.
Sama rin po si Malia. Aba, nakita may star pati sa...
<laughs>
<laughs> May star sa ano ah.
May damage ang kaya kaya tinakastan.
Aba, tonto.
<laughs> Magyang ngiti.
Tinitingnan si, tinitingnan si ano.
Si Maloy po, Lola, hindi kasama. May pasok.
Oh, nado sa kuhan.
Mm, hello, Tita Day.
Ayun pati hindi ko masama ni napakalikot.
Kami...
Ay tayo, di, may stress lang ako.
Dadaan po baga
Ah,
Aba, si Tita Bagyaman hindi
tayo kala nanay, hindi na.
hindi na, diretso na tayo doon.
papasaway sa akin ay. Ay,
Hindi po siya expose sa
Oo, hindi siya is
pag may isip na siguro. Kaya sabi ko,
Oo, baka bago pa siya.
Teo, punta ka kala nanay.
Parang sanay nga namang ano ah.
Ha? Malia, hi daw ikaw, dali.
Mama, ay kulog iyan, di yan. <laughs>
Aba, galing, nag-ahay.
antok na yan ay.
Ganda po ng upo ni Malia.
Dito pala sila ni sa street o nag-ano.
Nakakangilong ka ng bata, at ano ka, para di sisip. Wala, isang
E, e.
Tita? Tita?
nakaidos pa yata ang bayad sa bangkaruhan. Baka mga bata, wala man. Sabi ko, isid kay mami sa sa mga tita, hindi kayong dalawa.
Ano ba ang tatamaan pala?
Kayong dalawa ni Tila, at ako na mag-aalaga kay Niti.
Sabi mo mama.
Wow, Teo, look. Oh. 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 Ganda, Malia.
Abay, abay, ilang taon kaya ako hindi nakakapunta doon sa Kanaway na luting iyon. Na kay hindi na two thousand four, abay. Ko na, ilang taon na. twenty-one years na. Baka hindi lang. Hani huya. At nung bumaha ay two thousand four ay. Kaya ako hindi na nakakapunta Doon.
Sila pati man nawala na doon. Sila nga sa bahay ah.
Kaya nga.
Sundan lang natin yung tricycle ng mga Tito Gary ah.
Ay, alam na alam pati na yan. At eh, sabi nga ni Anay, kaya ano daw niya ng kaway. Parang di daw ikikakakuha ng parking at baka daw di makadaan mamaya.
Parang anong baka man tong motor na ito ah. Four wheels ito ah.
Ay, doon ang bahay namin dati.
So,
Uh, kami po ay nandito na sa Anoling. Talagang kahit saan mapunta talagang
tatakbo-takbuhan eh.
takbo-takbo.
Baka mahulog. Nag-e-enjoy nga siya pagtakbo ay. Dito po sa kabila ay maganda ang mga halaman.
Kalsada na rin pala yun ay.
Pati kamoteng kahoy.
Kalsada na rin pala yun. Ano, Teo?
Ganda rin po dito ng view. Mga manggahan at saka bundok. Bundok ng Sierra Madre.
Saan ang bundok ng Sierra Madre? Yun ay yung pinakataas.
Mm, ayan.
Sige. Bless.
Ba't tumitibok na ang puso mo? Crush ka. Sophie, ate pala ganun ito. Tawa ka na nga ito.
Nakikipaglaro na po dito si Teo.
Ate, nga, bawa ko na. Hindi.
Teo, nakikisiksik.
Bati po.
Nakikisiksik.
Yan. Nakakawak yung kamay. Ka na daw.
Lima na daw siya.
Kinder ka pala ako. Di ba ka na break break?
Ay, dati ako yung three. Ay, ay, namunti ako dati. Ay, hindi na.
Kanin, ilan taon ka na?
Kaya, kailangan ko pa sinasasali. Eh, magkakla, magkakla.
Sino naman ni Nini? Six naman ni Nini.
Sexy nga si Nini, abo. Tingnan mo naman yung likod ni Nini at kita ang likod na yan.
Anong tawag?
Takbo ka ng takbo.
<laughs> Pwede, pwede na makapaglaro. Pwede, pwede na makapaglaro sa mga batuta.
Si Teo po'y panay ang pakikipaglaro din sa mga bata. May loves. Marunong na makipaglaro eh. Oo.
Hmm.
Pakikipaghabulan na. Oo. Iniwanan ka na nung kalaro mo. Takbo-takbo ka pa. <laughs> Tuwang-tuwa naman si Teo. May bago na siyang friend. Huwag ka na tumakbo.
Pagod din.
Mapapagod ka na. Lakad lang. Teo. Stop na, stop. Oh. <laughs>
Ang dami na yung gasgas na sa tuhod. Kaya gusto niya yung laro, inahabol siya.
Makakipaghabulan na po si Teo.
Nakakita ng mga
Dance daw kayo, dance daw. Dance daw kayo, Teo, dali. Huwag diyan, Teo.
ikot!
Dance daw kayo, dance. Tan tararan. Tananananan. Tan tararan. Tananananan. Dance, tan tararan. Hala, kayo naman ang habulin ni Teo.
Hmm, gaya-gaya.
Amoy.
Asim.
May libag na oh.
<laughs> May libag na kilikili.
Ah, pababalik ko talaga siya yan doon.
Walang kapaguran po si Teo pakikipaglaro.
Ano yun, alas sais na. Ha?
Hmm. Lasing ko yata.
Walang kapaguran. Teo! Sitsitan mo lang siya at pabalik yan.
Smile daw, smile! O dance. Tan, tararan, tararan. <laughs> Nakikipaglaro na rin po si Malia. Ano eh, Malia?
Ulit na.
Iya. Ano, pagod ka na, Teo?
Kaya kumalikot at mama damo.